Oh, malaki-laki. Ayos na. Oh, oh, oh. Blue Marlin.
Hello, what's up mga idol? Welcome back. Lalaot na naman ang pinakang poging laman dagat sa balat ng dagat mga idol. Ops, teka lang, wala nga palang balat ang dagat mga idol. Ginayak ko na rin yung mga dadalhin para sa aking pagdadagat. Tulad ng dati, lalaot na naman tayo ng walang kasama. Total, sanay naman tayo ng mag-isa.
<laughs>
Kukuha na rin tayo ng konsumo para sa ex mong naging konsumisyon ng buhay mo.
King, sama ka?
Huwag ka nang magtampo, ganito lang talaga pag naggagayak ako.
Palaot?
Ibang-iba sa seaman na inaakala nyo. Bumili na rin nga pala ako ng dalawang yelo para sa dalawang toneladang pusit na huhulihin ko. Sakto na rin siguro ito para sa puso mong tumigas at matagal nang naging bato. At ito na nga mga idol, palaot na tayo. Papunta na tayo sa fishing spot na lalautan ko. At baka sakaling dito ko na rin matagpuan ang forever na hinahanap ko. Ops, teka lang, nauuna na ang kumpare kong si Paring Ambo.
Shout out sa'yo, pare Ambo! Yo, what's up mga lods? Dito na tayo sa fishing spot natin ngayon. Dahil marami tayong mahuli ngayon. Nang maganda ang ating almusal bukas. Ayan, marami tayong katabi kaya lang medyo malayo ang distansya. Medyo malayo ang distansya sa atin. Kaya hanggang dito na lang muna. Abang-abang lang tayo mga idol. Papakita natin kung paano tayo manghuli mamaya ng puset. Okay. Let's get it on. Dito naman tayo. Ang makahuli ng madami-dami. Ayan. Up. Asibad na mga idol. Asibad na tayo ng puset. Tuloy-tuloy na ito. Hanggang makarami tayo mga lodi. Ayun, marami tayong mamumusit ngayon. Ayun, yung mga mag-ilaw na yan, siya yan. Social, wala tayong kasama. Oh, solo lang, solo flight. Sanay tayo mag-isa.
Parang may problema ka.
Makarami tayo, mga lodi.
Oh.
Kasi ba naman? Ay, nakalpas pa, sayang. Sibad na tayo mga idol. Laban na to. Yeah. Liliit ang pusit. Ito yung ano. Ito yung pusit na matakaw. Ano ba, mga lodi? Tuloy lang, tuloy lang to hanggang umaga. Jackpot si Batman. Tropa ni Robby. Oops, bubuga pa. Sibad na naman, mga idol. Nagkagulo-gulo ang ating ano, buhay dito. Ay, nahulog pang pusang gala, oh. Hindi lang tumawa na, oh. Nahulog. Uy, sipad naman mga lodi. Taas-taasa na ta. Oh, malaki-laki. Ayos ah. Oh, oh,
Sana all.
oh, nagbubuga. Okay, idol. Sibad na naman. Huli na naman. Hip. Oh.
Kahuli tayo mga idol. Malaki-laki ito. Kahuli naman. Pet malu. Oh, yeah. Putol. Yan na naman mga idol. Ay, nakal... Bakit kailangan niyong bumitaw? Pero di ko kayang bumitaw. Ako'y nasasaktan. Huli na naman mga lodi. Pet malu, idol. Kailangan paspasan to. Kailangan ito mabilis ang kilos para mabilis yung makarami. Hey, what's up mga idol? Bale, mamaya na ulit. Ayan, abang-abang lang at baka malubat ang ating cellphone. Wala akong dalang ibang ano. Okay, mamaya na ulit. Hanggang dito na lang.
Yo, what's up mga idol? Good morning. Maaga na. Yo, maaga na. Napasarap ang aking tulog. Grabe ang antok. Yan, nakikita nyo, umaga na. Ito yung aking katabi, si Paring Ambo. Yan, papakita ko sa inyo ang aking huli. Yan lang. Yan, kaunti. Pero thank you pa din at kahit papaano may huli tayo mga lodi.
Na natin ang pamundo, mapaandar na tayo ng makina at nang makauwi na tayo mga lodi.
<laughs> Yo, what's up mga idol? Nakaduong na tayo. Isang cooler ang huli natin. Walang laman.
Sana all.
Dito na lang muna tayo mga lods.